Hello, good afternoon. Eto na nga po, pumipila po kami dito sa Studio City uh, Golden Rail. So sasakay po kami dahil may free rides po ang Studio City. Kung sino sasakay sa Golden Rail, dapat may mapapakita kayo na Sanrio's character, whatever. So sa um, sa isang meron kayo is dalawa na yung free. So yun nga po sa mga nagtitipid, ano pa hinihintay nyo? Eto na po siya. Dito na kami sa twenty-third floor. Yan. Waiting po kami sa aming um, pagsakay. Yan. Ito po, nasa twenty-third floor na po kami dito sa Ferris wheel. Ayan na nga. So, diba ang taas niyan? Mula taas na yan hanggang sa baba is one hundred thirty meters ang taas niyan. So, guys, ayan, diba? So, courting eight. Yan. Yan ay Ferris wheel courting eight. Kasi ibig sabihin niyan daw ay swerte sa mga Chinese. So, yun nga po. Dahil sa kat na anong, um, kung saan ang ginagawa niyan. Yun nga po yung ano dyan. Sa pag-aano dyan, yan. Dahil sa Ferris wheel yan, diba? Oh, yan. At ito na nga po, pa naghihintay kami. Parang feeling ko, parang, parang alam mo yun, kahit nandito kami nag-work, mga kasama ko, ng mga kaibigan ko, parang uh, so amazing pa rin. Alam mo yun, uh, hindi nakakasawa kasi, hindi nakakasawang uh, puntahan, mag-ride, sa ganun. Kaya yun. Hanggang sa naghihintay po kami, ayan nga. So medyo matagal-tagal kasi sa isang cabin kasi sampu ang laman, ayan. So ilan lang yung uh, available kasi yung pong iba na may mga yung iba na may mga ano, um, mga Sanrio's character, mahal po kasi ang presyo nyo. Wala po kami pambili ng ticket na gano'n. So, ayan, tulad niyan, si Melody, wala po kami pambili dyan. Ng, ang isang cabin po niyan is nasa one thousand. Kung apat kayo, gusto nyo, one thousand M A P. Kung pera natin ay nasa six thousand or seven thousand pesos. Isang rides lang yun, di ba? Yan, tulad yan, Hello Kitty. Yan. So, yan. Nasa six hundred plus ang ticket noon. So, kung pera natin is mga nasa more than of uh, four thousand. Isang rides lang yun, di ba? So, dito kasi, huwag mo lang i-convert yung pera ng Macau sa pera ng Pinas. Mura lang din talaga dito. So, ito na nga po. Yan. Yan. Sumakay na po kami. Dahil hindi po kasi kami pwede mag-video habang sumasakay. Baka kami maipit ang paa namin or malaglag ang paa namin. Yari, putol ang paa. So, ayan na nga po yung makikita pag po kayo nakasakay sa Ferris wheel na yan sa taas. Yan po yung makikita, yung views na makikita. Yan. So, Sobrang nakaka-enjoy yan, nakakatakot tumapak, pero kung malakas ang loob mo, ay walang problema. So, diba yan? Yan yung, uh, yan yung French Garden ng Studio City na makikita mo sa taas ng uh, Ferris wheel. So, enjoy, enjoy lang. So, parang ang, ang ano, twelve minutes ang ikot. Ang isang ikot ay twelve minutes. So, kung mapera ka at ikaw ay may one thousand pesos, almost seven thousand pesos, uh, one thousand map na convert mo sa Macau ay, ano ba yun, nalito na ako. Nahilo na ako sa pagsakay ko ng Ferris wheel, no? Isang libo ng Macau ay mga almost magsi seven thousand na yun, seven thousand pesos. Ayan, nagtugma rin, di ba? So guys, so twelve minutes. <clears throat> Pero private cabin naman yun. Kung may pera ka, tayo may, may kasamang iba. So, syempre, pwede naman kayong mag-ano dun, mag private cabin. Ayan. So, ito na yung labas ng uh, Studio City sa French Garden. Kung saan maraming mga, ano, maraming mga, um, mga design-design, yung mga Sanrio, Sanrio sa Easter, Easter, yan. So, dami mga tao, sa mga, mga dami mga bata. Ayan, guys. So, ayun na nga. So, nakakatuwa. Ang dami mga bata. Sana dito rin yung anak ko, no, para may pasyal ko rin. Thank you so much for watching.